Sa isang linggong pagdetene, napapakita natin yung tunay na kalagayan ng sistemang hustisya dito sa Pilipinas. Ikinukulong ang mga kabataang lumalaban para sa bansa natin. Ikinukulong at hinuhuli at dinadahas ang mga nakikiisa sa mga manggagawa sa sahod at trabaho. Habang ang mga kriminal sa lipunang Pilipinas ay malaya at walang hustisya nagdadala. Para kanino ba naglilingkod ang kapulisan ng Pilipinas? Para kanino ba naglilingkod ang sistema ng hustisya sa Pilipinas kung ganito kabaluktot at ginigipit ang mga mamamayang lumalaban? Upang magbahagi naman po bilang isang kapwa eskolar ng bayan, ating naman pong tinatawagan UPMU si Kyla Benedicto. Free Mayo Uno 6!
Free Mayo Uno 6!
Free Mayo Uno 6!
Free Mayo Uno 6!
Iskolar ng bayan!
Ngayon ay lumalaban!
Ngayon ay lumalaban!
Iskolar ng bayan!
Mula Mayo 1 po ng hapon, nakiisa na ang UP Manila University Student Council sa pagkondena sa iligal na pagkulong sa aming mga kapwa kabataan sa programa doon sa US Embassy noong araw ng mga manggagawa. Manila Police District, ilang beses na po itong inuulit ngayong araw. Mag-iisang linggo na po, pero hindi niyo pa rin pinapakawalan ang Mayo Uno 6. Katulad po ng sinabi ko kanina, itong Maynila kung saan nakapokus ang Manila Police District.